Jerome Evardome, ang Pilipinong tinaguriang ka-voice ni Elvis Presley mula sa programang The Clones. Ngayon, habang unti-unti siyang nakikilala sa Pilipinas, marami ang nagtatanong, may pag-asa nga ba siyang sumikat at manalo kung sasali siya sa America's Got Talent? Ito ang ating susuriin sa dokumentaryong ito. Ang talento, dedikasyon, at potensyal ni Jerome Evardome sa isa sa pinakamalaking entablado ng mundo. Unang nakilala si Jerome Evardome sa The Clones, isang segment na nagbigay daan sa mga mang-aawit na kayang gayahin ang boses ng mga kilalang international icons. Ngunit ba si Jerome, hindi di lamang siya nanggaya, siya ay nagbigay buhay. Ang kanyang boses, may lalim at init na katulad ni Elvis Presley, ngunit may kakaibang timpla, isang Pinoy flavor na mahirap ipaliwanag ngunit madaling maramdaman. Tuwing bumibigkas siya ng linya mula sa mga awiting tulad ng Love Me Tender o Can't Help Falling in Love, tila bumabalik sa buhay ang musika ng dekada 70. Dito nagsimula ang kanyang pangalan at dito rin umusbong ang tanong, hanggang saan kayang dalhin ni Jerome Evardome ang kanyang talento? Ang America's Got Talent o AGT ay hindi lang ordinaryong talent show. Ito ay isang platapormang nagbigay ng pagkakataon sa mga individual mula sa iba't ibang sulok ng mundo upang ipakita ang kanilang kakayahan. Ngunit makapasok dito ay hindi madali. Kinakailangan ng kakaibang presence, originality at koneksyon sa audience. Kung sakaling sumali si Jerome Evardome, hindi lamang siya kakatawan sa sarili niya. Siya rin ay magiging mukha ng Filipino artistry. At sa entabladong pinangungunahan ng mga hurado tulad nina Simon Cowell, Sofia Vergara, Heidi Klum, at Howie Mandel, bawat performance ay kailangang makatimo sa puso ng milyon-milyon. Ngunit si Jerome ay may kakaibang bentahe. Ang nostalgia factor. Elvis Presley ay hindi lamang isang singer, siya ay isang cultural phenomenon. At ang pagkakaroon ng isang Pilipinong may kakayahang bigyang buhay ang boses ni Elvis ay isang pambihirang eksena na tiyak na mapapansin. Kung sakaling umakyat si Jerome sa entablado ng AGT, ito ang maaaring mangyari. Tahimik ang lahat, isa-isang titingin ang mga hurado at maririnig ang kanyang pangalan. Next performer from the Philippines, Jerome Evardome. Pagpasok niya sa gitna, dala niya ang ngiti ng isang Pilipinong may pangarap at pusong buo sa laban. Kapag tumugtog na ang unang nota ng Can't Help Falling in Love, makikita sa mukha ni Simon Cowell ang pagkamangha. Habang umaawit si Jerome, maririnig sa studio ang katahimikan ng pagkabighani. At pagkatapos ng huling linya, tatayo ang lahat, standing ovation. Maging si Howie Mandel ay maaring magsabi, "That felt like Elvis walked into the stage." Habang si Simon naman ay marahang tatango at sasabihin, "You have something special, something that comes once in a lifetime."
Ngunit sa kabila ng papuri, hindi rin madali ang laban. Maraming Elvis impersonators sa buong mundo. Bawat isa'y may sariling estilo at interpretasyon. Kaya ang tanong, ano ang magpapatingkad kay Jerome sa kanila? Ang sagot, ang kanyang authenticity. Si Jerome ay hindi basta-basta ginagaya si Elvis. Sa bawat pagkanta niya, nadarama ang kanyang sariling emosyon, ang paghanga, respeto, at personal na koneksyon sa musika ng The King. Kung siya ay magdadala ng Filipino soul sa mga klasikong awitin ni Elvis, ito ang magiging kakaiba niya. Isang interpretasyong may halong kababaang loob, dedikasyon, at pusong ginto. Mga katangiang likas sa mga Pilipino. Kung sakaling magtagumpay si Jerome sa AGT, hindi lamang ito tagumpay ng isang tao, kundi ng buong bansa. Muling mapapatunayan ng mundo na ang talento ng Pilipino ay walang hangganan. Sa mga nakakalipas na taon, maraming Filipino performers na ang kumatawan sa entabladong iyon. Marcelito Pomoy, Lea Kyle, and marami pang iba. Ngunit ang boses ni Jerome ay ibang klase. Ito ay classic yet fresh, nostalgic yet powerful. Kung siya ay makapasok sa semifinals o finals, malaki ang posibilidad na siya ay maging viral sensation. Ang kanyang mga performance ay maaaring umabot sa milyon-milyong views sa YouTube at TikTok na magdadala sa kanya sa international na tagumpay. Sa bawat pag-awit ni Jerome ng mga kanta ni Elvis, hindi lamang niya binibigyang pugay ang nakaraan, siya rin ay gumagawa ng sariling legacy. Kung makamit niya ang tagumpay sa AGT, maaaring masundan ito ng mga international shows, recordings, at collaborations. At higit pa ron, magiging inspirasyon siya sa mga kabataang Pilipinong nangangarap din makarating sa global stage. Ang kanyang kwento ay magiging patunay na hindi hadlang ang pinagmulan sa tagumpay, basta't may dedikasyon, disiplina, at tunay na pagmamahal sa sining. Napatunayan na ng The Clones na may mga Pilipinong kayang magbigay pugay sa mga musikong minsang nagbigay saysay sa kasaysayan ng musika. Ngunit si Jerome Evardome ay hindi lamang basta tribute performer. Siya ay isang revivalist, isang tagapagpanibagong sigla ng musika ni Elvis Presley. Kung mapapansin, sa bawat performance ni Jerome, hindi lang boses ni Elvis ang kaniyang ginagaya, pati kaluluwa ng musika nito ay kaniyang dinadala sa entablado. Ang kaniyang pagkilos, pagngiti, at paraan ng pag-awit ay parang pinagsamang dedikasyon at respeto sa isang alamat na hindi niya man nakilala, ay tila bahagi na ng kaniyang pagkatao. Kapag inilagay natin ito sa konteksto ng America's Got Talent, makikita natin kung gaano kalaki ang posibilidad. Ang AGT ay hindi lamang tungkol sa original acts. Ito rin ay entablado ng mga kwentong nagbibigay inspirasyon. At si Jerome, bilang isang Pilipino na may kakaibang koneksyon kay Elvis, ay may storytelling factor na maaaring magdala sa kaniya sa puso ng mga manonood.
Sa likod ng kanyang mga performances. And ano may just the time pasasanay, at pagdinig, that's dedikasyon. Hindi madaling aralin ang accent, phrasing, at emotional tone ni Elvis Presley. Ngunit si Jerome, sa tulong ng kanyang natural na timbre at passion, ay nagawang pagsamahin ang technical at emotional na aspeto ng kanyang idol. Isa pa sa mga dahilan kung bakit siya may potensyal ay ang authenticity. Hindi siya nagpe-perform para lamang magmukhang si Elvis. Nagpe-perform siya para ipadama kung ano ang naramdaman ng mga tagahanga noong unang panahon. At iyon ang esensya ng artistry na hinahanap sa mga international competitions tulad ng AGT. Kung sakaling tumapak si Jerome Evardome sa entablado ng America's Got Talent, asahan natin ang mixed reactions. Di ka magugulat, may mga mawiwili, at may mga matatangay ng nostalgia. Ang kanyang boses ay hindi lamang muling binuhay si Elvis, kundi binigyan din ng bagong anyo ang Pinoy Pride. Sa likod ng bawat kanta, nandoon ang mensahe ng pagsusumikap at paniniwala sa talento. Kung may isang bagay na kayang irepresenta ni Jerome sa AGT, ito ay ang resilience at creativity ng mga Pilipino sa larangan ng musika. Isang patunay na kahit sa gitna ng matinding kompetisyon, kaya ng isang Pinoy na tumayo at magbigay ng alaala sa mundo. Ang kaniyang journey sa The Clones ay maaaring maging stepping stone lamang. Ngunit ang mas malaking pangarap, ang makilala sa international stage, ay tila unti-unti nang nagiging abot kamay. At kung may pagkakataon man siyang mapili, malaki ang posibilidad na ang kaniyang Elvis voice ay maging simbolo ng Pinoy artistry meets classic legacy. Habang dumarami ang sumusuporta sa kanya online, makikita rin na may lumalaking fanbase mula sa iba't ibang bansa. Sa YouTube at Facebook, mga komento mula sa ibang lahi ang nagpapatunay. "This man brings Elvis back to life." At kung ito ay indikasyon ng global appeal, malinaw na si Jerome Evardome ay handa na para sa susunod na yugto ng kaniyang karera. Sa bawat pag-awit niya ng Can't Help Falling in Love, Suspicious Minds, o Love Me Tender, tila naririnig ng mundo ang parehong vocal warmth ni Elvis, ngunit may halong Filipino soul. At ito ang nagbibigay sa kaniya ng kakaibang edge, hindi lang bilang impersonator, kundi bilang artist with emotional truth.